Hello, welcome po ulit sa aking YouTube channel. This is REYNANKITCHEN47. Kumusta po kayong lahat? Medyo matagal-tagal na rin ako hindi nakapag-upload sa nakapag-update. Video busy lang po. Baka susunod na araw o bukas makalawa makapag-upload na rin ako sa tungkol sa pagluluto. Ngayon, i-update ko lang po kayo. Nandito po ako ngayon sa tabing dagat. Kalalabas ko lang galing sa trabaho. Kaya medyo nagpapahangin muna dito. Although mainit pa ang weather temperature dito sa Kuwait, pero dito sa tabing dagat, ang sarap ng pakiramdam. Kasi nag-aagaw yung init sa lamig. Yung lamig galing sa tubig, saka yung init galing sa, kumbaga, singaw ng buhangin. Kaya dito nakaka-relax. Ito, marami na rin tao dito. Ayan, oh. Ayan, naglalaro sila ng soccer ball. Yun. Tsaka meron din dito sa taas, yung mga nakaupo lang sa tabi-tabi. Ayan, oh. Yan, nakikita nyo ba? Medyo malayo-layo lang ng konti. Doon din sa likuran ko rin. Unti-unti na rin dumadami dito. Ayan, oh. <clears throat> Kaya dito, ganito lang ginagawa sa mga tao dito pagkatapos ng sa kanya-kanyang mga trabaho. Kaya nagre-relax dito sa tabi dagat. Ito lang ang pinupupuntahan sa mga karaniwang manggagawa dito sa Kuwait. Hindi naman namamasyal lagi sa mall tong mga to. Pasyal lang dito sa tabing dagat, sapat na, masaya na. Ito yung iba nagbabaon ng mga chichirya. Yung iba talaga kanin ang dinadala, yun oh, kanin ang may dadalang kaserola. Medyo malayo-layo lang sa camera. Ayun. Kaya medyo dumadami na rin mga tao dito. Ayun. Saka dito sa kabila, dito sa likuran ko, sa harapan. Sa harapan ng tuloy-tuloy lang sila naglalaro ng soccer ball.
Kaya enjoy-enjoy lang dito sa mga karaniwang manggagawa dito sa Kuwait. Okay. At dito sa napakalinis na baybayin, wala kang makikita mga basura-basurang lumulutang sa dagat. Kaya kung ano-anong mga nakikita mo, wala dito. Okay. Okay, hanggang dito na lang po. Sana nag-enjoy po kayo dito sa kinalagyan ko ngayong araw na ito.